Si Kuya kasi kanina pa ilang araw ka na naglalakad?
Tatlo ho.
3 araw, palakad-lakad ka lang. Para daw may ano, masakyan siya, nakikiusap siya sa mga terminal ng bus kaso wala daw nagpapasakay sa kanya at ano, magagalit daw ang inspektor.
Viral ngayon sa social media ang lalaking 3 araw umano naglakad dahil sa kawalan ng pamasahe. Umani ng reaksyon sa mga netizens ang lalaking 3 araw naglakad papuntang Mindoro dahil nawalan umano ng trabaho. Saad pa niya, nakiusap na umano siya sa mga bus terminal. Pero ang nakasamaang palad, wala umanong pumapansin sa kanya kaya nagawa niyang magtiis para lang makauwi sa kanilang probinsya. Mapapansin sa video na namimilipit na si kuya sa kanyang sakit sa tiyan dahil saad niya ay gutom na gutom na di umano siya. Dahil ilang araw ding walang kain si kuya. Matapos mapansin ng isang vlogger na may pangalang Bench TV, ay agad niya itong nilapitan para kausapin. Saad ni kuya na ipadala niya na umano ang pera niya sa kanyang pamilya sa probinsya kaya wala na umano siyang pamasahe. Ang pangalan ni kuya ay si Christian pero walang binanggit na full name. Kwento pa ni Kuya Christian, bago umano siya nilapitan ng vlogger na si Bench TV, ay napadaan umano muna siya sa simbahan upang magdasal. Kaya nga ay makikitang naging emosyonal si Kuya Christian dahil sa biyayang binigay agad ni Lord upang siyang matulungan agad. Agad na ni-rescue si Kuya Christian at binigyan ng pagkain at hinatid ng mga vlogger sa bus terminal para makasakay na papuntang Mindoro. Makikita sa hitsura ni Kuya na sobrang blessed niya dahil sa pagdasal niya ay gumawa agad ng paraan ang ating Panginoon. Dito ay binigyan ng mga vlogger ng kaunting tulong para makauwi na sa kanilang probinsya. Makikitang sa pag-alis ni Kuya ay nagawa pang magdasal ulit habang naglalakad na ito papuntang bus terminal, na tila parang nagpapasalamat sa Panginoon dahil sa hindi makapaniwalang biglang pagdating ng kaunting tulong. Matapos mapanood ng mga netizens, maraming netizens ang nagsasabing mudos lang umano ang ginawa ni Kuya Christian at hindi niya umano totoong pangalan nito. Saad pa ng mga netizens, Jessica Villan Mainclang, ganyan po ate ang way niya para matulungan siya at para may lumapit sa kanya. Kaya kahit sino po na namimilipit ang tiyan, natural lalapitan po natin, kahit hindi naman po talaga masakit ang tiyan. Nakausap namin po talaga siya sa may Taguig at nakaupo. Namimilipit din ang tiyan niya. Hindi po ako nanghuhusga, nagsasabi lang po ako ng totoo. Face to face po kasi namin siya nakausap ng asawa ko. At ang pakikilala niya po sa amin is Ronel daw po name niya. At hindi rin po kami nagkakamali kasi siya po talaga yung nakausap namin ng asawa ko at palagi po siyang naka-face mask.